Kung ganito kataas ang gastusin, alin ang tatanggalin mo para makapag-budget?
Ah, para sa akin, araw-araw sa trabaho, hindi ako pwede mawalan ng kuryente dahil kailangan ko ng wifi.
Wala pa akong sariling bahay. Hirap naman ang <laughs> wala kang titirahan.
Yung pagkain kasi kailangan-kailangan mo para mabuhay.
Handa akong bitawan yung maintenance.
Kung ito yung mawawala, ako lang yung maapektuhan. Kung itong iba, buong pamilya maapektuhan.
Itong maintenance, ako lang naman. Mahal kasi ang mga gamot ngayon eh.
Hello po! <laughs> Nakasalalay po ang buhay ninyo sa maintenance. Paano na po ang ibang pangangailangan nyo kung wala na kayo? Hanapin lang ang abot kaya at dekalidad na gamot. Tutulungan kayo ng inyong kaibigan sa kalusugan.